Hello, mga ka-farmers, another day, another activity naman, mga ka-farmers. Pauli na po ta taud-taud, mga ka-farmers, mo nang magulay ta og tangkong, mga ka-farmers, kay nindot kini lutuon ning tangkong basta adobo niya. Bag-o ra man gud ning human ang ulan, mga ka-farmers, niya. Alangani na pod sa oras mo trabaho mo nang ninggulay na lang ko, mga ka-farmers, kay tama-tama pod pag human sa ulan, mga ka-farmers, kay gutom man ko niya. Nagtan-aw ko sa tangkong, lami man kay gulayon. Adobuhan, mga ka-farmers ba niya, butangan dag piniritong isda aw daog na tumbling ng bahaw da, mga ka-farmers, basta nga na mga sudan, mga ka-farmers. Bintaha jud ning naay masaag nga gulay, mga ka-farmers, kay kung magkaipit-ipit naay magulay para ani mga ka-farmers nga wa jud ni gitanom tangkong pero ning tubo aw sudan eh mo na lami kay gulayon ni, mga ka-farmers, adobohon basta kabalo tas tangkong asa gikan, mga ka-farmers. Unya pagluto ani, mga ka-farmers, kana ganing apilan sa garlic nga pinauga-uga nga garlic, mga ka-farmers, kana inig kaon humot kayo ang garlic aw perting lamiha eh mo nang unsa pa tong dugayan, mga ka-farmers, tara na, uli na kay katong lutoon ning tangkong, mga ka-farmers. Thank you for watching, mga ka-farmers. God bless. Bye-bye.